Good day sa inyong lahat. Ay, ngayon ang video ito ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-accept ng payment sa Clip. Ayan. So, ito na, dito na tayo sa ating GCash. Kung nakikita niyo sa ilalim, may home, inbox, QR code, transaction, profile. I-click po natin yung inbox. Ayan, pag-click po natin ng inbox, may makikita tayo money with a clip. Ay, ako kasi nag-send ako. So, ito yung nakikita ko, open clip. Ayan, i-open clip lang po natin yan. Alright. <clears throat> So, ganun lang po yun. Kasi nag-send ako ng money. Ito, ito, ito. May nag-send sa akin ng 1,200. So, i-click ko lang yan sa inbox and then open clip. Yan. Tapos, i-claim mo yun. I-claim. Kasi ako na-claim ko na, may nakalagay na dyan na PHP 1,200 was already claimed. Ayan. Kasi na-claim ko na siya. Basta dito lang po tayo tumingin sa inbox. <clears throat> Ayan. Ayun lang po kadali, guys, kasi ginagawa natin itong mag-send sa Clip, lalong-lalo na kung may mga code po tayo. Hindi tayo makapag-send ng cash dahil may code. At saka, for example, hindi po natin hawak yung number natin. Nasa ibang abroad po tayo, tapos yung number po ay nasa Pinas. So, hindi online yung mga nakahawak ng number ng SIM card sa Pinas. Kaya, ang ginagawa po namin, nagsisend po kami through Clip. Ayan, di ba? Kung express send, may code yan. For example, kung una-una mo siyang sinendan, so may code yan. And then, ito naman ang send with a clip. Ayan. Itong send with a clip. So, no need ang code. But, kailangan i-accept ng taga-receive. <clears throat> I-accept ng taga-receive yung pera na sinend mo. Kaya ayan po yun. Dito lang po natin tingnan sa inbox. Hope may natutunan po kayo, guys, sa ating video. Please subscribe to my channel, Adventures with Rose. And thank you so much sa inyong lahat. God bless everyone.